State of the Nation. Sumama ang pakiramdam ng nasa 100 estudyante sa Sibalom, Antique matapos makalanghap ng masangsang na amoy. 80 sa kanila na ospital matapos mahimatay, sumikip ang dibdib at magsuka. Agad sinuspindi ang klase sa dalawang eskwelahan. Ayon sa barangay captain, di naman sila nagsagawa ng fogging o spraying kontra lamok. Bumuo na ng Special Investigation Team ang Schools Division Office para matukoy kung saan nanggaling ang amoy. Planong kasuhan ng negosyanteng si Atong Ang, si alyas Totoy o Julie Patidongan, matapos siyang ituro nitong mastermind umano sa pagkawala ng mga sabongero. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News kay Patidongan, idinawit din niya sa kaso ang aktres na si Gretchen Barretto. May exclusive report si Emil Sumangil.
Siya si Julie Aguilar Patidongan o alyas Totoy, ang head ng security ng Manila Arena kung saan huling nakita ang ilan sa mga nawawalang sabongero noong 2022. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News, pinangalanan niya ang negosyanteng si Charlie Atong Ang bilang mastermind umano sa kaso.
Nandyan sa affidavit ko yan, Mr. Charlie Atong Ang, then Eric De La Rosa, Engineer Celso Salazar. Sila ang mastermind sa nawawalang mga sabungero. Sila ang utak ng lahat.
Ayon kay Patidongan, siya raw ay nagsimula bilang bodyguard hanggang maging chief security ng mga farm ng kampo ni Ang. Idinetalye rin niya ang umano'y papel ng bawat mastermind sa pagkawala ng mga sabongero.
Si Mr. Eric De La Rosa, siya ang nagmomonitor ng mga palabas. Pag alam niyang tsupi, pinapaalam niya kay Mr. Atong Ang, then mag-uusap sila ni Celso Salazar, then itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi Mr. Atong Ang, siya yung chairman ng Pitmaster. Siya ang pinaka mastermind at siya ang nag-uutos na talagang iligpit yung mga yan.
Sa paano paraan?
Katulad ng sinabi ko, may mga taong membro ng PNP na inuutosan para kumuha doon sa venue.
Idinawit din niya ang aktres na si Gretchen Barretto.
Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. Atong Ang. Ang panawagan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya, Makipagtulungan na lang siya sa akin.
Isa si Patidongan sa 6 na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabongero. Nagdesisyon daw siyang lumantad dahil sa kung ano-anong bintang na binabato sa kanya.
Sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at isa lang akong utosan niya na bilang farm manager.
Ngayon lang daw siya lumutang dahil tiwala siya sa hepe ng PNP ngayon. Anya, inalok pa raw siya ni Ang para bawiin ang kanyang salaysay. Ipinakita niya sa GMA Integrated News ang affidavit of recantation na ipinipilit daw papirmahan sa kanya kapalit ng 300 million pesos.
Mr. Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko, yung recantation ba yun na binigay mo sa akin, kapalit ng pera. Sabi ko, hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At ano ng mga pamilya ng mga nawawalan sabungero.
Nanawagan din siya sa apat na umano'y mga dating gwardya na lumantad na. Ayon naman sa kampo ni Ang, maghahain siya ng complaint affidavit laban kay Patidongan at sa isa pang anilay whistleblower. Ihahain ito sa Office of the Prosecutor sa Mandaluyong bukas. Nakasaad daw sa complaint affidavit na si Patidongan at isa pa ay nagsabwatan umano para sa attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating against innocent persons and slander laban kay Ang. Dahil daw sa pagdawit kay Ang sa kaso ng mga nawawalang sabongero, nabahiran nila ang kanyang dignidad, reputasyon at nagdulot ng stress sa kanyang pamilya. Giit ng kampo ni Ang, hindi totoo, walang basihan at malisyoso ang mga akusasyon laban sa kanya. Naging cooperative daw siya sa mga otoridad simula nang gumulong ang investigasyon. Ikaw pala ikakasuhan bukas ni Atong Ang. Ano masasabi mo?
Parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya, ay siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad ng sinabi niya, nag-extortion daw ako ng 300 million para alam ng lahat. Hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Barretto at ng iba pang pinangalanan ni Patidongan. Nanawagan din si Alyas Totoy sa Pangulo.
Sa mahal kong presidente, BBM, sir, sana pakinggan mo naman yung mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito, walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito.
Ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero, hindi na raw ikinagulat ang revelasyon ni Patidongan. Matagal na raw nilang alam na si Ang ang anilay mastermind, pero takot silang unang magpangalan kay Ang.
Dinaan niyo sa proseso. Hindi, masama ang loob namin kung ganun ang ginawa mo. Pero yung pagkidnap, pagkitil sa mga buhay ng 34 na sabungero, sobra-sobra yung ginawa mong parusa sa amin lahat. Nasaan ang konsensya mo? Wala ka bang ina? Wala ka bang anak? Wala ka bang kapatid at mga asawa?
Tanggap ko na na wala na yung anak ko, pero kailangan namin ng hustisya kahit malaking kalaban.
Sana raw, huwag bumaliktad o mag-recant si Patidongan at lumabas pa ang ibang testigo. Sabi ng Malacanang, patuloy na pinaiimbestiga ng Pangulo ang kaso.
Patuloy po ang pag-iimbestiga ng malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino ba talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot.
Emil Sumangil, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hanggang sa mga oras na ito ay sinusubukan pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ni Barretto at ng iba pang pinangalanan ni Patidongan. Samantala, sa panayam ng GMA Integrated News sa abogado ni Atong Ang na si Attorney Lorna Kapunan, tinawag niyang kasinungalingan ang mga pahayag ni Patidongan.
I think all the statements are lies, they're false, and I think it came at a time when it became evident to him that Mr. Atong Ang was not going to give in to his extortion of 300 million, which he also attempted at several other members of the board. They were still in touch with Mr. Atong Ang, no? The last time was Tuesday. He also says that he's being forced, to issue a retraction. That's not true. So it was not like he was coerced. He is the one coercing Mr. Atong Ang.
Patuloy pa rin binabantayan ng PAGASA ang low-pressure area na posibleng maging ikalawang bagyo ngayong taon. Huli ang namataan ng PAGASA 155 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Ayon sa PAGASA, medium o katamtaman ang tsansa nitong maging bagyo sa loob ng 24 oras. Kung sakali, tatawagin itong bagyong Bising. Inaasahan niyang magpapaulan at ang isa pang LPA na namataan kahapon sa labas ng PAR naging bagyo na. Pero wala pa itong epekto sa bansa.
Mahigit 90 na sangkot umano sa illegal raffle gamit ang Tambiolo system. Arestado sa San Vicente, Tarlac. Bukod sa walang permit mula sa gobyerno, hinohokus-pokus umano ang resulta ng naka-livestream na raffle. 5 taon na raw nag-ooperate ang mga nasa likod ng illegal gambling operation. Sinampahan ng reklamong illegal gambling ang mga suspect na sinusubukan pa naming kunan ng pahayag.
Mga lugar kung saan pwedeng makabili ng 20 pesos kada kilong bigas, nadagdagan pa. Ayon sa Department of Agriculture, mabibili na ito sa 74 na locations nationwide ng piling sektor gaya ng mga miyembro ng 4Ps, senior citizen, PWDs at solo parents. Umaaray naman ang mga magsasaka dahil binabarat umano sila ng ibang traders para sa 20 pesos na bigas. Inatasan ng National Food Authority na tulungan ang mga naabusong magsasaka. Egypt, naghahanap ng mga Filipino nurse para mag-train sa mga nurse doon. Ayon sa Department of Migrant Workers, lumalaki rin ang demand sa Lithuania para sa mga Pinoy workers sa larangan ng healthcare, maritime, transportation, construction at food services. Jun Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Buwis buhay na tumalon ng isang ama malapit sa dagat sa Florida para sagipin ang anak na nahulog mula sa cruise ship. Dalawa naman ang nasawi sa wildfire sa Spain. Yan at iba pang balita abroad sa report ni Marisol Abdurahman.
Pader ang usok na idinulot ng wildfire sa Catalonia, Spain. Sumiklab ang apoy sa isang farm at kumalat dahil sa masamang panahon at malalakas na hangin. Dalawa ang nasawi. Mahigit 6,000 ektarya ng lupa ang natupok. Sumiklab ang wildfire sa gitna ng heatwave sa Europe. Kumukuti-kutitap naman ang usok na ibinuga ng nasusunog na imbakan ng paputok sa California sa Amerika. Kumalat ang apoy sa mga damuhan kaya nasunog ang mahigit 30 ektaryang lupa. Inaalam pa kung may nasaktan bagamat pinalikas ang mga nakatira malapit sa pasilidad. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Sa Mexico, tinangay ng rumaragasang baha ang ilang sasakyan. Dalawa ang magkapatong pa habang inaanod. Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa tindi ng baha at ulang dala ng Tropical Storm Barry. Walang naitalang nasawi bagamat daang-daang bahay ang nasira. Sa Colombia, nagkauka ang isang kalsada nang magpabaha ang pag-apaw ng dalawang ilog. Nasira rin ang ilang bahay. Isang senior citizen ang nasawi. Nabulabog naman ang mga pasahero ng isang cruise ship nang mahulog ang isang bata sa dagat malapit sa Florida. To the rescue ang kanyang ama na tumalon sa tubig. Nagpalutang-lutang ang mag-ama hanggang sa nasagip ng mga rescuer. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Naiintindihan ko naman.
While you're one of the most loved, I'm sorry to say this, but you're also one of the most hated.
I've heard na naging malala po talaga siya. Pero for me, sobrang pivotal po talaga ng journey namin sa PBB because our stay there really honed us for the future. So, we're okay.
Oo.
PBB latest evictees na sina Dustin Yu at Bianca De Vera, sinagot ang ilang issue sa kanilang duo.
Sino ang mas mayaman sa inyo? Ikaw o si David? David. Sino mas gwapo? Sino mas lapitin sa inyo? Dustin, controlling, seloso. Nagselos ka ba kay Will?
Nung hindi pa sa akin clear yung nung ano man yung meron sila sa past, nung medyo magulo pa, of course, yan, naselos ako.
Okay.
Nilinaw rin nila ang real score sa pagitan nila.
Yes or no? Are you officially together?
Together. As duos. As duos.
As duos.
As duos,
Yeah,
As mga
you are officially
official, yeah.
duo ni Kuya.
together.
Duo.
Sa inyong dalawa, sino ang mas madalas tumitig?
Si Dustin po.
Ako ata.
Mas madalas makipag-holding hands?
Si Dustin din po.
<laughs> Mas madalas umakap?
Si Dustin din.
<laughs> Mas madalas kumis?
Ah, wala, wala pa.
Wala, wala pa. Nanguhuli lang po ako.
Kulitan ng mga Batang Riles Boys sa isang reel na uwi sa aksidente. Bigla kasing nawala sa frame si Miguel na nadulas pala. Ashley Rivera, laro sa Glambot video mula sa GMA 75th anniversary. Tawang-tawa ang netizen sa POV niyang tila ulam daw sa loob ng microwave. Di rin nakaligtas ang pag-aura niya sa white gown na gawa raw sa kumot. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Encantadia, retre ang mga naghatid sa Devas ng mga namayapa. Pero in real world, ang mga diva na Encantadiks sumama sa Encatrends at niremake ang mga eksena pati costumes. Pati ang mga brilyante pinagagawa ng mga mortal. Pusuan na yan sa report ni Aubrey Carampel.
Kung naghasik na ng lagim sa Encantadia si Kera Mitena, ang mga mortal naghasik naman ng kalokohan. Tulad nitong pagsundo umano ng mga retre. Retrieval operation nga naman. Ginaya nila ang eksena sa serye pero imbis na mga retreng paru-paro, kumuyog ang mga gamo-gamo. Dumami raw kasi ang mga gamo-gamo sa kanilang mga lugar, kaya agad ni-remake ang scene bilang Certified Encantadiks. Isa pang dumami, demand sa brilyante.
Sige, Mi. Ito, Mi. Oh. Oh, may maliit tayong brilyante ng hangin dito, guys. Small size, pero same effect lang din po ng brilyante ng
Di lang dahil inaagaw ni Mitena, pero dahil on sale na pala.
Ito po ang large size. Pwede nyo na pong i-check out sa yellow basket me.
Best seller nga raw ang mga ito at limited stocks only.
So ayun, meron din po tayong big size na brilyante dito. Ito po ang
May pa-live demo pa kung anong pwedeng gawin ng mga brilyante.
Meron pong price difference ng 2016 na 2025 version dahil ang ating brilyante ng apoy ay meron pong kasamang freebie na bag. Dahil napakarami pong benefits ng ating brilyante ng apoy.
Don't miss out this exclusive deal, ika nga.
Panoorin niyo po.
Dahil nga pinag-aagawan, add to cart na agad sa live selling.
At gusto nyong gumanda, i-check out nyo na yan.
Kabilang sa nakikiagaw, ang mga sangre. Este, hungry, hungry for justice. Ginaya raw nila ang mga sangre at sila mismo ang gumawa ng sariling costumes para isuot sa Pride March. Lalo't tila tradisyon na nilang mag-cosplay sa parada. At dahil mga Encantadiks, palalampasin ba ang maging sangre for a day? Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.